Ha?
Di ko alam.
Basin siguro. Holiday kasi ngayon eh.
Happy Eid.
Hmm.
<clears throat>
Marami kumakain ito, puro Pilipino lang kasi pag ibang lahi kakain dito, my love. Mapapa...
Mapapano sila sa presyo.
<laughs> Pag ibang lahi ang kumain dito, mga Bengali, nako. twenty real nga lang eh. Pinaka ano nila, pinaka special nila na pagkain, twenty real, yung mga biryani. Ah, uh, kasi si Umar ganoon eh. Hindi niya ako kumain. Sabi niya, boss.
Inasaanay sila sa food nila.
Sabi niya sa akin, boss, we'll go eat. I will give uh, party. In the hotel. Punta kami.
Hmm.
Yun na, biryani na ano. Yung mutton at saka yung beef. Yan na yung pinakamahal na babayaran nila, twenty, twenty.
Mahal kasi yung ano dito.
Pero busog ka. Kasi, <clears throat> dami eh. Di matalunan ng kabayo.
Yung
Biryani. Di matalunan ng kabayo.
hmm. Mahal lang kasi dito yung pagkain, guys. Mga ganito. Kaya minsan lang ako nakakain din. <laughs> Left and right. Mm. Mm. Sa pagkain tayo ng maluho. Ulo-ulo ng manok. Ang sarap. Minsan lang kumakain ng ganito. Mm.
Ngayon kape.
Mm, kape? Ay. Iba yung pandinig ko, kape. <laughs> Bata pa ako pero bingi na ako. <laughs> Bingi yarn. Sipsipin natin maayos. Sayang. Sayang yung lasa. Mm. Ulo.
Ang gusto.
Ulo. Ayaw mo ng ulo?
Ayoko.
Bakit ayaw mo ng ulo? Masarap ang ulo.
Gusto ko yung poke. Yung, yung puwit pa, yung puwit.
Ang bastos naman yan. Nandun, hindi ka bumili ng pick. <laughs> Bit naman yun. <laughs> Grabe ka naman. Mm-hmm. Mm.